That is not enough.
Maraming marami pong salamat sa iyo, Panginoon Diyos, sa bigay mong hapunan sa ngayong gabi.
Mapapuntahin na lahat ng tauhan natin doon, harangan lahat ng tao bago sila makarating sa eskwelahan. Meron ng gagawa niyan.
Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay? Ito po.
Yan ang anak ko. Siguraduhin mo na hindi sila papapaan para hindi dalawa. Yes, sir. Gawin mo na tama trabaho mo, Sandy. We have to win! Yes, sir.
Okay.
Nakita mo na kayo ito.
Ito po.
Hindi lang isang gabi paghahanda sa eleksyon.
Meron akong pritong itlog, meron akong bola-bola.
May panahon, eleksyon.
Anong luto ba ito? Sinasabi mo?
Yan ang pinaghahandaan.
Ah, anong luto ito?
Nasa atin ang lahat. Pero hindi natin pinakinabang.
Ah, sweet and sour meatball.
Nasaan tayo ngayon? Nasa laylayan tayo.
Ayun, sweet and sour
Nag-aabang.
Meatball.
meatballs. Yan.
Sinasabi ko sa'yo, hindi lang daan ang matalo sa eleksyon ito.
Kaya meron bola-bola kako. Ayan. Yung nasa kutsara. Oh, yun oh.
Bakit?
Sige. Kain na po tayo.
Lahat ng laban ng pamilya mo ay sumabay.
Mga tanang kaluguran, Kapampangan.
Kaya nibago sa akin ito.
Mga tana po, ne.
Pati yung gera at ginagawa.
Hindi kayo kaluguran. May nga na kayo.
Dahil Montenegro ang kalaban.
Oh, alas otso twenty-five na.
Pero may mga bagay na hindi kontrolado. Hindi ito dahil sa kababayan, pero resulta ito ng mabuti ng gawa ng pamilya ito.
Tana po.
Dahil hindi niyo binigyan ng halaga kung ano ang nakataya.
Salamat, Panginoon. Binigay mo hapunan. Ayon sa Mateo six nine at onse.
Are you blaming the family?
Galing lahat yan sa Diyos. Amen. God's good all the time.
The question here, Kuya, is, is this the best job that you can do?
Kain po.
Do you think this is important to me? Ako may pinakamalaking nakataya dito. It's my face. Pangalan ko nakabandera para sa pamilya Guerrero. And you think I have an intention to fail? I did everything. Ginawa ko na ang lahat para mapanalo ang eleksyon na to, Kuya.
At kapag natalo ang anak ko sa pinaka-importanteng laban ng buhay niya, ano mukhang ihaharap namin sa mga tao? Roberto, aminin mo na. Kaya tayo nasa sitwasyon ito dahil wala namang halaga talaga sa'yo si Miguelito. Hindi siya importante sa'yo. Mas importante sa'yo kung paano isasalba ang sarili mo.
Yung dalawa ko magsalita pero parang ang linis na. Samantalang ako ang naglinis ng mga basura ninyo. Kaya ikaw, wala akong karapatang questionin ang ginagawa ko para sa pamilya ko. Lahat ng hirap ko, lahat ng pagsisikap ko para manatili sa pwesto. Mga Guerrero, para kayong dalawang mag-ina makinabang!
Tama na yan! Parang pupuntahan yung pagtatalo yan eh. Lahat kayo, may pagkakamali. Hindi ko akalain na kakaroon ako ng isang pamilyang mabaho, bulok, may galit sa bawat isa't isa.
Ramon, may nakausap akong supplier mula sa ibang bansa. Magpapadala sila ng shipment bukas. Buti na lang hindi nakarating siya ang nangyari sa mga kuwan. Kaya lang bahala sa ating supplier at sa ating mga kasosyo.
Yes. I'll handle it.
May problema tayo kay Tanggol. Ayaw niyang sumang-ayon sa mga plano natin.
Alam mo yung ibig sabihin?
Mas gusto niyang tulungan ang mga tao sa Maynila kaysa tulungan tayo sa ating mga negosyo.
Ano? Baka nakakalimutan niya ang negosyo natin na nagpondo sa kanyang kampanya. Kaya nga tayo pumayag na pumasok siya sa politika para tulungan niya tayo sa pagpalago ng ating negosyo.
I know, Papa. I know. Pero kumano sa katigasan ng ulo ng mga Montenegro ang Tanggol na yan.
Ramon, ayoko magiging problema iyang apo ko, ha? Ipaintindi mo sa kanya ang kanyang responsibilidad bilang isang Montenegro. At
No?
ano ito sinasabi sa akin ng anak mo? Hindi ka raw tutulong sa pagpalago ng negosyo ng mga Montenegro? Ano? Susuwagin mo ako? Alam mo naman kung bakit ka namin inilagay sa politika para tulungan kami na palaguin ang negosyo ng mga Montenegro.
Lo, pasensya na po. Pero mas prioridad ko po ang mga taong bumoto sa akin. Dati rin po ako nagbenta ng droga. Kaya alam ko kung paano nasisira ang buhay nila.
Your loyalty should be for this family. Pagpapalago ang negosyo natin. Palawan na lang ang taong bayan.
Hindi ako katulad ng mga gerero na pinakinabangan lang ang mga tao. Tutuparin ko ang lahat ng mga pinangako ko sa kanila.
Tanggol, susuportahan ka namin sa lahat ng gusto mong gawin para sa mga taga-Maynila. Gusto mong magpatayo ng ospital? Okay. Gusto mong magpatayo ng paaralan? Okay. Pero huwag na huwag mong kalilimutan ang responsibilidad mo sa pamilyang ito.
Madali lang ako sabihin yan, Lo. Dahil kayo ang makikinabang. At ang buhay ng mga tao ang masisira. Napaka-hipokrito ko naman. Kung sinasabi ko sa kanila na aayusin ko at lilinisin ko ang buong Maynila, at pagkatapos kukunsintihin ko kayo,
Wala akong pakialam. Hindi ka pa ipinapanganak. Ito na ang negosyo ng mga Montenegro. At hindi ako papayag ay sa katulad mo ang wawasak at sisirain ang lahat ng ito.
Tanggol, makinig ka sa akin. This business empire that we have is for you, future family.
Papa, sinabi ko na sa'yo, kapag ako naging mayor, puputulin ko ang daloy ng droga dito sa Maynila.
Tinatakwil mo na ang pagiging Montenegro mo. Ah, parang tinatakwil mo na ako bilang ama. Ano ba?
Itutuloy natin ang negosyo. Sa ayaw at sa gusto mo.
Sige! Pero ito lang ang sasabihin ko sa inyo. Kapag ako naupo sa pwesto at naging mayor ako, sisiguraduhin ko sa inyo na ako ang kauna-una makakabangga ninyo.
Wala ka ng respeto kay Papa. Alamin mo ang lugar mo sa pamilyang ito, Tanggol. Hoy! Hoy! Sumayas ka pala! Hoy!
Xander Ford is out, Marlou is in again. Ngayon, makikita natin yung diferensya nung unang transformation mo at ngayon. Ano bang nabago?
Rated Korina. Nothing beats the happiness ng Rainbow Land tuwing weekend.
Ay, hindi po dyan. Dapat five minutes tapos na yung episode.
Super exciting ang showdown ng G M A Super Show hosts.
May tumawag sa akin.
What is this for if I don't use it?
Bakit kayong apat lang nag-uusap? Nakibisita ako.
Ako po talaga yung bagong co-host.
Combination ng kulitan at tawanan naman ang hatid ng P B B Celebrity Collab ex-housemates.
Sa NATO Phonetic Alphabet, ano ang K?
Kangaroo! Hindi pa tapos yung laban, kaya mo pang humabol.
Gagamitin ko rin powers ko.
Talagang nothing beats the colorful lights tuwing weekend. Rainbow Rumble.
I do Latin dance sport. Robbie, parang iba yung sa'yo.
Wala na rin yung haligi challenge dati. Sarado lang natin ng konti.
Ngayong Sabado.
Gusto mo maging rocker? Parang si Ate Yeng? Hindi po. Sabi ko nga.
Ramdam yung emosyon. Yung pagpasok niya, nasa na.
Ah, hindi yata narinig ni Angeline na stop.
Huwag kayong nakikialam kasi.
Nakatulog ako.
Idol Kids Philippines.
Downy Mystic.
Ulan! Naku, amoy kulob. Balik washing na naman.
Use Downy Mystic with twenty-four hour perfume bango. Iwas kulob, iwas paulit-ulit laba. Perfume bango!
Downy!
Kuskus, kuskus,
Ay, pagod na.
Mag-Joy three X Power. Isang patak, three X stronger sa matinding sebo.
Super linis! Basta Joy!
Isang patak, super bisa.
New Great Taste White. Mas creamy at mas makape. Like, like namin! Like, like natin! Like the like. Like ng nine out of ten. New Great Taste White.
Mahal na mga gamot, may mga mura. Baka hindi magaling yan. Ang mahalaga po alamin, dapat gawa ng experts, tested and certified, at pioneer sa generics.
Magaan pa sa bulsa. Siguraduhin ang quality. Dapat T G P Generics. It's time to try Maggi Magic Sarap. Ano mang lutuin, confident na kaya masarapin with all-in-one Maggi Magic Sarap. Kaya naman ang pamilya, papa, it's magic!
Ma'am, dapat mag-ingat sa usog.
Okay, tapos na po.
Ma'am, ang order mo, ma'am, Fortuna dapat.
Like, share, at share nyo po sa iba.
Sa dami ng opinions, kailangan maging Magtiwala sa Wilkins Distilled. Most trusted by doctors and moms nationwide.
Thank you for watching. Po inyong kaibigan, yes, Brother Manny Bautista.
Ang bibo naman, top sarap kasi.
Senior po, sixty-four, stroke nose, six years, at person with disability, six years.
May Inner Vivo Vitamin B two na. Tulong para bibong-bibo sa school.
Pero sa awat tulong ng Panginoon Diyos, malakas pa.
Try ko ma. Top sarap. Your morning Enervivo snack.
Tang, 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 tang.
Good day for a date.
Oh, kaya?
Bad day for kate.
Okay, stroke, kaya?
Makadandruff yan. Mag Head and Shoulders every day. Prevent dandruff and kate from coming back.
Opposite, pusit, spider,
So you're up to one hundred percent dandruff-free every day. Head and Shoulders.
gagamba, slow motion, mabilis.
Go, anak. Drink milk, kids love! Yogurt drink milk! Fruit juice! Yan! My favorite Dutch Milk!
Sige po, ano?
Kompletong sarap at sustansya!
Paano, paano?